Hello mga kabady ko dyan, magandang araw sa inyong lahat. Welcome back again uh, to my uh, YouTube channel. Uh, unang-una sa lahat ay thank you sa aking uh, mga bagong subscribers at sa aking mga old subscribers din. Nagpapasalamat ako sa inyo sa inyong uh, masugid na mga suporta sa uh, pag ano ng view ng aking mga videos. Sa aking uh, mga Facebook followers, no, ay yun, salamat sa aking TikTok. Salamat din sa inyo. Uh, Um, kayo ang aking inspiration sa nagawa, gawa ko ng uh, ganitong mga content para sa inyo to mga kabady. So for today's video mga kabady, as you can see sa ating title, mga livestock ito mga kabady. Uh, may nabili akong uh, baka at kalabaw na malaki din, malaki yung katawan. So ipapakita ko sa inyo ang uh, magkano na ang ating nabili dito mga kabady. So ayan mga kabady, Uh, nabili ko lang to sa kalapit lungsod ko lang, no, doon sa Alicia. So kasi doon sa kanila ay meron siguro silang pastulan doon, kung kaya't ay uh, mataba itong uh, ating mga alaga. So uh, maganda yung pag-aruga nito mga kabady. No? Tingnan nyo naman yung katawan ng uh, kalabaw na to. Lapitan natin. So dito mga kabady, oh, nabili ko ito. Itong uh, nasa uh, forty-three thousand. Tingnan nyo naman, oh. Ang laki ng ano, katawan niya. Oh. Oh, tingnan nyo. Oh. Ayan, ganyan kalaki mga kabady. Yung kanyang uh, katawan, ang haba pa. Oh. Oh, buffalo. Hmm. Yan mga kabady. Doon naman sa tayo sa kabila. Meron na akong nakita nga bili din na ano, baka. Toro. So lapitan natin. Um, tingin ko mga kabady may hybrid ito, Brahman. Kasi Uh, ang kanyang uh, ano, buko-buko. Nabili ko ito sa forty-one, no? Ang laki, oh. Ang tangkad. Oh, tingnan niyo naman, oh. Ang ganda. Ang ganda ng forma mga kabady. So hindi siguro ito Brahman, malaki lang. Kung Brahman yan mga kabady, mahaba yung tenga niya. So goods na yan kabady. As doon sa stockyard dito sa amin ay pwede natin yan ibenta sa mataas na halaga kasi good quality ang ating nabili. So ito naman isa mga kabady, oh. Ah, ito, puntahan natin. Medyo maliit ito kumpara doon sa dalawa. Pero okay lang daw. Buy and sell naman ang ating tirada dito mga kabady. Wala tayong pinipiling uh, ano, baka at kalabaw. Nasa ano ito, twenty-five thousand. Ah, yan, medyo maliit lang siya. Mm, twenty-five thousand, oh. Mm, mahaba lang siya, mahaba, mata- matangkad, matangkad. Pero medyo nipis ang kanyang katawan, payat. Oh. Kaya uh, nabili lang natin ito sa twenty-five thousand. Hindi kagaya ng dalawa nga mataas, malapad at matangkad.
So yun, kung magpili kayo ng baka, eh, yun ang isukat nyo, characteristics na dapat nyo hanapin. So dito pa mga kabady, meron na yung kalabaw. Oh, nabili ko to na tit, nasa twenty-three thousand, no? Maliit pa to mga kabady, oh. Pero malaki na ang katawan yan mga kabady, oh. Oh, medyo bata pa pero okay na to mga kabady. Okay, okay na tong presyo na to. Babae ito, babae. So puntahan natin doon yung iba mga kabady, no? Ating uh, titingnan doon sa kabila yung ating mga alagang mga baboy. Noong nakaraang vlog ko mga kabady ay ipopost ko yung uh, link description, no, kanong nagpakain tayo gamit yung King's Vitaplus na ginamit, hinalo natin sa feed. So ito na yung uh, resulta ng kanilang uh, ano, katawan mga kabady after one month of uh, uh, feeding the ano, uh, King's Vitaplus na hinalo. So tingnan nyo yung katawan ng mga kabady, ang laki na. Ang laki ng pinagbago. Uh, approximately nasa mga seventy kilos siguro ito mga kabady, no? So tingnan nyo, ang tataba, oh. Oh, ganyan. Uh, okay din yung ginamit natin na feeds dito, B M E G Premium. So not sponsored though, from San Miguel, no? So maganda. Uh, wala akong masabi sa quality ng feeds na yon. Kasi yun ang unang-una na original talaga na feeds na, na for, nag-formulate dito sa ating bansa. So ayan, meron Durox tayo dyan mga buddy. Dito large white at land race ang crossbreed na, na siguro ito mga kabady, oh. Tingnan nyo, oh. Oh, ang ganda ng ating mga baboy ngayon ng ano natin, oh. So ayan. So ayan yung siguro pag nabenta natin ito ay mag-invest tayo ng uh, ibang uh, pagkakitaan mga kabady. So punta naman tayo sa kabila. Doon mga kabady ay yan yung uh, mga maliliit pa. Uh, pero hindi na man masyadong maliit mga kabady, pero malaki din. Nasa grower one ang pakain namin dito. So dito mga kabady, ha, samahan nyo pa rin ako. So yan mga kabady, no. Ah, magkakapatid yan. Ah, Durox ang ano, ang ah, ano bang tawag dito, race ng mga baboy na to, no. So tingnan nyo naman, oh. Ang ganda, maganda yung mga tawan nila. So dito lang, meron lang isa dito na payat mga kabady, ayan nasa gilid, no. Hindi ko alam na siguro may sakit ito or something ba na ano sa kanya, pero medyo maliit talaga siya. Hindi, hindi na, hindi ito na ulian noong uh, hindi pa nalunas, ginamit, ginamot na namin, pero ah, pwede na katayin siguro mga kabady pag hindi nagamot. So dito na mga kabady, balik tayo sa ating uh, livestock na baka, no. Kinat ko lang mga kabady.
Uh, kasi nga sa ibang area, dito naman tayo sa ibang area, no. So ayan mga kabady, kita nyo, uh, ito yung uh, isa sa nabili ko rin na baka kasama doon sa turo, no? No, sa buffalo na ano, kalabaw. So ayan mga kabady, matangkad yan mga kabady, twenty-eight K ang bili ko dyan. At uh, taga pa liog yan sa akin ba, basta matangkad yan, babae, matangkad. So tingnan niyo yung karakteristik niya, matangkad. Pero medyo matipis siya, hindi naman masyado mapayat, manipis lang ang kanyang katawan. Tsaka mahaba yun ang kanyang ano, length. So uh, isa yun sa titingnan nyo kung um, bibili kayo ng baka at kalabaw. So dito mga kabady, oh, uh, bakidya na kalabaw. Uh, turo nga yung maliit pa, hindi pa hindi pa ganong gulang. So ayan, uh, uh, puntahan natin para makita na yung uh, kanyang malinaw yung kanyang katawan. So medyo maliit pa yan talaga mga kabady, twenty-six K yan. Pero mas mahal yan mga kabady dahil turo. Pag lumaki yan mga kabady ay yun, panalong panalo tayo. Kasi nga sa pagbabaka at pagkakalabaw wala tayong uh, inilabas na pera. Kasi nga ang pakain lang dito ay itong mga damo. So ito mga kabady, meron ding isa dito. Oh. Ah, yan, medyo maliit pa ito mga kabady, no, compare doon sa iba. fifteen K ang bili natin dito, nati. Nati pa ito, no. Oh. So balikan na. Meron ding isa dito mga kabady, yung naglanday na, malapit na malanday siguro ito nga ano, baka. Kasi uh, kapag uh, matanda na yung babaeng uh, baka ay mahaba na yung kanyang sungay. So at medyo yung katawan niya medyo payat na, lusyang. So ganyan. Oh, kita niyo naman mga kabady, oh, ang taas ng sungay niya, oh. Pero mga anak pa yan mga kabady, no, pero hindi na kagaya nung ano, nasa twenty K lang bili ko diyan. So tingnan niyo naman, oh, ang payat. Oh, ang kanyang katawan medyo manipis. Oh, yan. Compare nyo dito, oh. Kanina ito yung uh, ano natin na pinakaunang pinakita, yung twenty-eight K nga bili natin. So kumpara nyo ang ano lang, ang kanyang katawan, oh, daig na daig ito compare doon. Pareha lang sila kataas mga kabady, pero sa uh, taba, sa kanong bang tawag nito, sa kapal na katawan lamang yun. So dito lang ang tapos ang video natin na ito mga kabady ay uh, sana ay meron kayong natutunan at God bless sa inyong lahat. Bye bye at ingat kayo palagi sa inyong uh, journey sa life. So keep safe, keep on watching. So bye bye. Na miss you all.